Bilang pangunahing ahensya na nagtataguyod sa kapakanan at pag-unlad ng local book publishing industry, maraming mga programa at aktibidad ang idinaos ng National Book Development Board para sa mga nasa industriya sa buong taong 2024. Aktibo ang NBDB sa pagsusulong na makilala hindi lamang sa buong Pilipinas kundi maging sa ibayong dagat ang mga librong inakda ng mga Pilipinong manunulat at sadyang maipagmamalaking tatak Pilipino. Abril ngayong taon ang idinaos ang ikalawang Philippine Book Festival sa World Trade Center, Manila. Ang 4 na araw na PBF 2024 ay punong-puno ng mga programa at aktibidad na dinumog ng hindi bababa sa 10,000 bisita. Iba't ibang workshops at book signing na pinangunahan mismo ng mga kilalang Filipino author at creatives, tagisan ng talento, at syempre maraming book sale na hindi pinalagpas kahit na mga nagsisimula pa lamang na magka-interes na mahilig sa pagbabasa. Ang PBF 2024 din ang nagsilbing marketplace ng learning materials dahil naimbitahan ang Department of Education para makapili ng mga aklat na gagamitin sa pagtuturo sa mga estudyante sa buong bansa. Sa 2025, idaraos sa ikatlong taon ng Philippine Book Festival mula yan sa March 13 hanggang 16, kaya't markahan na ang inyong kalendaryo dahil magbabalik ang pinakamalaking book experience para sa mga mambabasang Pilipino at bilang suporta sa local book publishing industry.
We hope to see you at the Philippine Book Festival 2025.
Samantala, katuwang ang ilang publishing organizations, pinangunahan ng NBDB ang mga inisyatibo tungo sa tagumpay ng Philippine book industry sa global publishing stage. Sa unang pagkakataon, lumahok ang Pilipinas sa Bologna Children's Book Fair, ang pinakamalaking entablado para sa mga aklat pambata sa buong mundo. Nagdala rin ng pinakamalaking delegasyon ng bansa sa Asian Festival of Children's Content sa Singapore, kung saan ang Pilipinas ang itinampok bilang country of focus. Samantala, muling bumalik ang mga Pilipinong manunulat at publisher sa London Book Fair kung saan ipinakilala ang mga bagong lathalang regional contemporary fiction, pati na rin ang mitolohiya at alamat ng Pilipinas. Bahagi ng paghahanda sa makasaysayang pagganap ng Pilipinas bilang Guest of Honor sa Frankfurt Book Fair 2025, nagpakitang gilas ang bansa sa Frankfurt Buchmesse sa Germany ngayong taon kung saan daang-daang pamagat ng mga aklat Filipino ang itinampok.
Pinangunahan ng delegasyon ng Pilipinas ang Asia Stage na nagsilbing plataporma para sa mga talakayan ukol sa estado ng industriya ng paglalathala at mga nauusong teknolohiya at edukasyon sa silangan. Samantala, ilang rights sa aklat na Pilipino ang naibenta sa mga international publisher at maraming Pilipinong publisher at kawani rin ng NBDB ang nanguna sa matagumpay na business networking meetings at nakakuha ng mahalagang koneksyon. Ang pakikilahok ng ating bansa sa Frankfurt Book Fair ngayong taon ay naglatag ng pundasyon para sa pagiging guest of honor ng bansa kung saan magiging tampok ang yaman ng mga kwento at tinig ng Pilipinas. Sa Manila International Book Fair, nakipagsanib puwersa ang NBDB sa Book Development Association of the Philippines at Prime Trade Asia upang ilunsad ang Asian Rights Fair Manila. Tampok dito ang 15 publishing professionals mula sa Southeast Asia, Japan, South Korea at Turkey na nagbigay daan sa mga Pilipinong publisher at manunulat na maipakita ang kanilang mga likha at magkaroon ng mga international connection. Ang inisyatibong ito ay isang mahalagang hakbang upang mapalawak ang abot ng panitikang Pilipino sa pandaigdigang merkado. Sa pakikipagtulungan naman sa Komiket, nakibahagi ito sa Philippine International Comics Festival o PICOF, kung saan itinampok ang official selection ng 2024 PICOF at Rights Selling Masterclass. Nagkaroon din ng networking sessions kasama ang mga publisher mula sa Czech Republic, USA, Italy, France, Myanmar at South Korea. Sa labas naman ng Metro Manila, itinaguyod ng NBDB ang lokal na kultura ng panitikan sa Third Bicol Festival at sinuportahan din ang Iloilo Children's Book Fair bilang katuwang ng Iloilo Mega Book Fair at ang Atimonan Book Fair.
Sa Book Nook South Korea, ang aklat ay para sa lahat.
Pang-international na rin ang Book Nook ngayong 2024 sa layunin ng NBDB na mapalawak pa ang Book Nook Project bilang isa sa mga pangunahing programa nito, itinayo na ang Book Nook site sa Bucheon, South Korea. Inihahanda na rin ang pagtayo ng mga Book Nook site sa San Francisco at Daly City sa California. Layunin ng mga site na ito na ipalaganap ang kultura at pamanang Pilipino sa pamamagitan ng mga aklat na nailalathala sa Pilipinas tungo sa pagsusulong ng isang pandaigdigang kultura ng pagbabasa.
Sa Pilipinas, 30 matatagumpay na book nook site na itinayo noong 2021 at 2022 ang tumanggap ng Book Booster Package na naglalaman ng 171 newly published books mula sa mga Pilipinong manunulat na sumasaklaw sa iba't ibang genre at wika. Pinatitibay nito ang dedikasyon ng NBDB na gawing abot kamay ang panitikang Pilipino sa lahat ng mga mambabasa. Samantala, inilunsad din ng National Alliance of Reading Advocates o NARA upang tugunan ang pagbaba ng bilang ng mga mambabasang Pilipino ayon sa 2023 National Readership Survey. Kaya naman sa katatapos na NARA Conference, formal na inihayag ang NARA Agenda 2025 to 2030 na naglalaman ng mga plano para sa pagpapalaganap ng kultura ng pagbabasa. Ang agenda na ito ang magiging gabay ng NBDB sa mga inisyatibo nito sa mga susunod pang mga taon bilang aktibong kasapi ng NARA at sekretariat nito. Naging makulay naman at pinaghugutan ng pagtitiwala sa mahusay na kakayahan sa pagsusulat ng aklat Filipino ang idinaos na 41st at 42nd National Book Awards ngayong taon. Mula sa hindi bababa sa 300 nagsumite na aplikasyon ay mahigit 100 ang binigyan ng mga parangal. Nilalayon ng National Book Awards na kilalanin ang husay at pagkamalikhain ng mga Pilipinong manunulat na sadya naman maipagmamalaki sa buong mundo. Sa taong 2025, marami pang mga programang palalakasin ng National Book Development Board para itulak ang kultura ng pagbabasa sa bansa at tulungan ang mga nasa local book publishing at sa kabuuan ng creative industry. Para sa Read Pinoy, ako si Divine Reyes.